Welcome back to another vlog. So mga kachiks, andito na naman kaming dalawa mga kachiks. Yan, kaway-kaway dyan. Yan, dito kami sa 7-Eleven mga kachiks kasi titingin kami kung anong pwede naming makain yan ngayon. So samahan nyo kami mga chicks at pipili kami kung anong masarap dyan kainin. Yan, tara mga kachiks, samahan nyo kami. Let's go!
Bye-bye.
So yan, dito tayo mga kachiks sa 7-Eleven. Pasok tayo sa loob, tingnan natin kung anong pwede nating makain dyan. Ayan. Ayan. So, pizza pao. May pizza pao sila mga kachiks, oh. Tingnan natin yan. May siopao. Oh, may siopao din mga kachiks, oh. Yan, dito mga kachiks, oh. Meron din sila dito mga kachiks. May siopao. Oh. Yan, tingnan natin mga kachiks. Anong pwede? May snack. Yan. Ano din, may Mr. Donut. Ah, wala. Walang available yung Mr. Donut nila mga kachiks. Yeah. Yan. Unsay mo lang? Siopao imo ha? Ay, siopao.
Siopao og juice.
Juice. O, katag siopao. Alay, dira. Tayo mga kachiks, oh. Dahil sa flavor sa inyong siopao, day. Kani ko eh. Premium chicken. Chicken bula-bula. Mushroom. Tuna. Ah, kani ato lang, oh. Chicken bula-bula.
Ni
Asa mo kana chicken bula-bula mo ah, duha.
Lagi hilo.
Kami ray mo kuha day. Sige. Ilang ali lang.
Itong ice cream ako ha.
Ali lang ga. Kuha sa niya pagkuha diri ka. Hina.
Oh, dili sa kay kani ko na.
Ah. Nya na kuha na pagkuha na. Kuha to duha ka tag isa-isa. Babaw. Kasi babaw. Kuha sa sudlanan. Nya pagtuon. Para ikaw na lang dayon. Yan. Ito yung napili natin mga kachiks, yung chicken bula-bula.
Ana.
Yan. Oh, abrihin na. Oh, open. I-open.
Saan ni?
Abrihin po na.
Abre.
Ano, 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 ano. Ano. Taro, kano, kano. Oh, abri na. Sige, abrihin. Ano magtuon na ka. Oops. Yan. Yan, ito yung napili natin mga chicks. Chicken bula-bula.
Yana na, guys.
Yan. Sige. Open it. Ano na. Am dabi. Ah, ano. Oops. Ano daw? Saan pag-abri ni be? Okay. Yan. Yan, pinakaubos lang. The green one. The last one. Green one. Okay. Yan. Ah, gi-clip yun, i-clip.
Nahulog niya.
Gi. Na, ano pagtuon yun? Na. Okay. Ah, yan, yan na. Oh, na. Yeah, buhi, buhi, buhi. Buhi. Okay. Isa pa.
Isa pa. Ayan. Ayan guys.
Hi, hi ma'am vlogger.
Hi! Good morning! Good morning! Yan, ito, isa muna mga kachiks. Yan, tayo natin yung isa. Yung drinks natin. Yan, lemonade. Na chocolate lang.
Malamig ito.
Gusto ko chocolate? Parehas lang price tanan, day?
Kuan ma'am, ang ice coffee. Malamig ito nga.
Okay. Be ako be. Sige. Paano yun? Yan mga chicks. So, 35 per serve nitong lemonade. Ito, iba yung presyo niya mga chicks. Yan namin. Yan, dito lang yan sa 7-Eleven. Yan, may mga ano sila dito mga chicks available na pwede nyo pang snack. Pwede din makabili dito kung ano-ano mga chicks.
Hani na.
Ayun.
Up.
Tara. So guys, ito na yung na-order natin mga kachicks.
Asa yung ice cream?
Ay, dito na, hapit na to niya. Yan. Ah. Kay malusaw na lang. Oh, yan. Ito na yung order natin mga chicks. Yan. So, tara. Snack muna tayo mga kachicks.
Malamig ito.
Guys, ito yung order natin lemonade.
Kaon sa ko.
Sarap mga kachicks. So, ayan mga kachicks. Kain tayo mga kachicks.
Kain nami.
Snack muna, snack time. Ah. Ito yung sauce. Natin yung sauce.
Malamig itong sauce.
Masarap ang sauce. Okay. Tanggalin natin yung papel niya mga chicks. Okay. Ayan mga chicks, oh. Yan. First bite.
First bite.
May sauce, oh. May sauce mga chicks. Ang sarap ng sauce. Yan. Ito yung lemonade.
Malami.
Ah. Super sarap niya mga chicks.
First bite.
Yan, oh. Chicken bula-bula.
First bite.
Ganahan kay ka? Lami kayo?
Go.
Tayo sa loob ng 7-Eleven. Yan, snack muna tayo. Ayun ah.
Dali ko dire.
Nagustuhan niya yung siopaw.
Kung kape, wa pa ni nabayad. Kung kape, wa pa ni bayad.
Ayun na lang, na lang eh. Ingon na lang sa imong kauban. Okay ra man eh. Maya mo niya mo.
So dito lang tayo mga kachicks sa gilid ng daan. Yan. Yan. Naka-glass lang siya mga chicks, yung kainan nila. Sa gilid lang tayo ng daan.
Ha? Ha? Wala pa na ko
Ano?
Dili dot. Yogurt dot.
Yan, sa gilid ng town center namin. Sa Kapatagan. Yan. So ayan mga kachiks, tapos na kaming kumain, mag-snack. So ngayon, uwi muna kami mga kachiks. Ayan, nagbaon pa siya ng ice cream niya. Ayan. So ayan, sa muli mga kachiks, maraming maraming salamat sa lahat ng mga support nyo, sa pag-follow sa ating Facebook page, sa pang-like. Yan, ingat po tayong lahat mga kachiks, and God bless ating lahat. Paalam.